Nung nag-training po ako under ATI nung Young Filipino Farmers, pinadala po kami niyan sa UPLB para sa swine production training. And yun po, nagkaroon ako ng background doon sa swine. Kaya nung pagbalik ko ng Japan, yung pinropose ko pong project is hog fattening. Ako po si Roberto Nabor Diesta mula po sa Mulad Bukad Grande, Guinobatan, Albay, isang agri-youth and 30 years old. Nakapagtapos po ng Diploma in Entrepreneurship, specialized in farm business. Ako din po ay naipadala sa Japan na Young Filipino Farmers Leadership Training Program 2019 to 2020. And noong 2023 din po, naipadala din po ako sa Indonesia para mag-represent po ng Pilipinas para sa ASEAN Dialogue Exchange. Sa ngayon po, ako ang sectoral chairperson ng Regional Agriculture and Fisheries Council under po ng Youth Sectoral for Agriculture and Fisheries.
Sa kanyang murang edad, hinubog na ang kaalaman ni Bert sa larangan ng pagsasaka.
Sa agriculture po, masasabi kong from 6 years old po, nag-start na po ako ng agriculture kasi yung family po namin ay nagsasaka. Vegetable farmers po kami. And mayroon po kaming rice and mayroon din po kaming livestock.
Taong 2010 nang mapagpasyahan ni Bert na lumahok sa 4-H Club na noon ay nasa 16 na taong gulang pa lamang.
Malaking tulong po is yung 4-H Club. Kasi doon sa 4-H Club, doon po nag-open up yung maraming opportunities. Kumbaga, parang ayaw ko na nung magsaka, pero nung dahil sa mga training, seminar, experience ko sa 4-H, nakita ko yung kagandahan ng agrikultura. Kaya po mula nung 2011 at to present po, inalagaan po ako ng ATI. Kaya po, andito ako ngayon and isa sa mga masasabi ko na nagpapatunay sa mga kabataan na maganda po ang pagsasaka. Sa ngayon po, ang alaga ko po is yung babuyan and stingless bee. Nag-start ako sa 8 heads ng fattening. Tapos po, nung pumasok yung ASF, ang ginawa ko, nag-breeding po ako. Yung threat po kasi nung ASF is malaki.
Simula 2019, milyon-milyong alagang baboy ang nagkaroon ng African Swine Fever o ASF sa bansa.
Upang maiwasan ang paglaganap ng nakakabahalang sakit, inilunsad ng Kagawaran ng Pagsasaka ang Bantay ASF sa Barangay o Babay ASF Program, katuwang ang mga local government units.
Ang kagandahan po kasi is yung LGU namin, nung magkaroon ng first ASF dito sa Albay, so na-inform agad kami. So ang ginawa ko noon is inalam ko din kung sabi nga pag may nagkaroon ng positive na ASF, hanggang saan yung range para alam ko kung pasok ba ako doon and kung ano yung pwede kong gawin para mapangalagaan yung pagbababuyan. So dito naman po is yung swine production project ko po. So nag-start lang po ako dito sa dalawang pig pen. Ngayon po is apat na po sila na pig pen. So ito po is from fattening, nag-breeding po ako ng baboy. Yung sa babuyan po is pinapractice ko po dito yung pag-AI. So ina-adapt ko po yon para mapadali yung pagbigay ng service doon sa sow ko.
Bukod sa pag-aalaga ng baboy, kumikita rin ang Meliponiculture Apiary o Stingless Bees Colonies ni Bert.
Si Stingless Bee naman po, 2022 ko pinag-establish. So, yun naman po is dahil sa Young Farmers Challenge. Maggagawa ka lang ng business module canvas. Then, pinresent ko po and nakapasok po ako sa provincial and yun po yung ginamit ko na capital. Ang kagandahan naman ni Stingless Bee po, new emerging siya sa mga farm, lalo na po sa mga nag-o-organic. Kasi alam naman po natin ang purpose ng Stingless Bee is para makapag-pollinate. And aside po doon, naging ano ko siya, backup plan in case na yung baboy, matamaan kami ng ASF, meron pa rin po ako na naka-backup na livestock na pwede akong mag-recover after. Ang mini-maintain ko po dito is 200 colonies. Pero sa ngayon po, nasa medyo less than 50 siya kasi yung the rest is na-deliver ko na po. Sa Stingless Bee po, nakita ko na yung honey is parang ano lang siya, additional income. Ang pinakamalaki talagang pagkitaan sa Stingless Bee is yung pagbebenta ng colonies. Kasi less cost siya pero high ang value niya sa market. Yung colony po, kapag nasa bao hives ang Stingless Bee, around 1,500 to 2,000 po per colony. Yung colonies naman po, ang pagpaparami lang po niya is by splitting. Yung pag-splitting po, ang kailangan po natin, at least yung colony is 6 months.
After 6 months, pwede nyo po yan i-split or i-harvest. Sa isang taon po, kaya po ang 3 or 2 na pag-split. Ang marami ngayon sa akin na order is colonies na nasa bao. Kasi yung bao kasi is cheaper, kasi meron pa po yan na high value. Kapag ang stingless bee nasa box ang bahay niya, mas mahal po yun. Nasa 3,000 po ang pwede niyong ipagbili. Isang box lang po yun. Ang mga bumibili po ngayon sa akin ay mga mostly po mga learning site, LSA, dito po sa Bicol Region and sa Region 8. Opo. Then meron na rin po ako sa parte ng Cordillera.
Sa kabila ng mga naabot niyang tagumpay, nagbigay pugay si Bert sa mga institusyon na nagbibigay ng asistensya o tulong sa young farmer na katulad niya.
Ako po, masabi kong swerte <laughs> dahil both po from national, region, and provincial level and municipal level is tumutulong po sa akin. Ang mga tumulong po sa akin, yun po, yung ATI. Kasi since 2010 po, up to present, inalagaan talaga ako nila and sila yung nagbigay sa akin ng mga training and opportunity kung bakit ngayon is meron ako mga project. And isa din po yung AMAD. So si AMAD po, yun po yung sa stingless bee po and yung DA region. Tapos po yung PLGU. Yung PLGU naman po, ang laki po ng tulong kasi may mga training and seminars po. Kinukuha din akong resource speaker para sa mga project ko po and sinishare ko po sa mga youth especially.
Sa edad na 30 taong gulang, unti-unti nang naaabot ni Bert ang kanyang pangarap na sakahan. Gabay ang tamang pamamaraan at teknolohiya, magbibigay ito ng mas mataas na kita para sa kanyang pamilya.